Ayon sa eksperto, imposibleng pinanganak si Jesus sa buwan Disyembre dahil ubod ng lamig sa Betlehem sa buwan na iyon. Pinanganak si Jesus sa Betlehem sa panahon ng Tagsibol, kung saan nakikitaan ang maraming hayop na pinapastol sa kaparangan. Sa pagitan ng buwan ng Marso hanggang Mayo maaaring sinilang si Jesus. Kung taon naman ang pag-uusapan, taong 4 AD, Anno Domini, o 4 CE, Common Era, pinanganak si Jesus, naisulat ito sa kasaysayan sa panahon kung saan namatay si King Herod ng Judea. Ang kaharian ng Judea ay ang Palestine ngayon. Kung bakit December 25 nakaugaliang pinagdiriwang ang Pasko, ay dahil isinabay ito sa pista ng Natalis Solis Invicti o ni Mithras ang tinuturing noong Sun God ng mga Pagano ng Imperyong Roma na nakakasakop sa Europa at bahagi ng Asya. Ang mga Pagano ay uri ng pagsamba sa mga gods o sa panahon natin ay mga taong hindi nagtutungo sa anumang bahay-sambahan. Mula noon, tinuring na ang December 25 bilang pag-alala sa pagsilang ni Jesus matapos magsipag-convert ang mga Pagano sa Kristyanismo at araw na naging simbolo ng pagbibigayan at pagmamahalan na tumubos sa kasalanan natin lahat. Ang pagkamatay ni Jesus ay simbolo na hindi na gugunawin pa muli ng Diyos ang mundo.